Iniimbestigahan ng Land Transportation Office 11 ang traffic enforcer na nanita ng ambulansyang may sakay na pasyente na nag-counterflow sa Cagayan de Oro City. Hindi po bawal mag-counterflow ang ambulansyang may pasyente kaya posibleng managot ang enforcer. Makibalita tayo kay Clyde Macascas ng RTV1 Mindanao.
Nag-viral sa social media ang video ng netizen na nakunan ang sagutan ng traffic enforcer at driver ng ambulansya sa CM Recto Avenue sa Cagayan de Oro City noong Sabado. Hindi man marinig ang kanilang mga boses, pero makikitang nagkasagutan ang mga ito. Kinilala ang ambulance driver na si Alvin Carlos, habang si Lee Bersano naman ang traffic enforcer. Nagmamadali raw noon ang ambulansya papunta ng ospital dahil sa lula nitong pasyente na nahihirapang huminga. Ayon sa salaysay ng kamag-anak ng pasyente, galing pa raw sila sa Balingasag, Misamis Oriental at nasira ang unang ambulansya nilang sinasakyan, kaya't inilipat sila sa naturang ambulansya. Pero nang mag-counterflow ito, bigla raw sinapak ng traffic enforcer ang ambulance driver, kaya't inireport siya ng driver nito na si Carlos.
Mag-counterflow man sa niya. Gi tukto agi ana man sa kanang RTA.
Moto ni hunong mo.
Oo, naghunong niya. Iya daw ito sa nagsabaay man siya.
Ang pamunuan ng Land Transportation Office 10 na bigla sa ginawa ng tauhan ng Roads and Traffic Administration sa video. Hindi umano nararapat na pahintuin ng sino man ang isang emergency vehicle, lalo ng isang ambulansya.
Siguro magkaroon ng reorientation, ano? Reorientation sa kanilang mga nanguhuli. Kasi talagang nabigla nga ako, bawal talaga yun eh. Emergency yun eh. Kahit kami sa LTO, pagka emergency, ano man nakita namin violations, dinidisregard ng pinapa diretso namin yung sasakyan.
Iniimbestigahan na raw ito ng Roads and Traffic Administration o RTA.
Nag-conduct ang RTA og kaugalingon niyang investigation as to what really transpired during the incident. Before ka makasulod sa RTA naay at least one month nga training. Pagsugod pa lang sa training, mao na nay introduction namo nga gahimuon. Unsay naa gani mga senaryo niya na nga unsay mga vehicle nga priority.
Ang pasyente na lula ng ambulansya ay namatay noong linggo. Ayon sa kamag-anak nitong nakasaksi mismo sa pangyayari, hindi na raw sila magsasampa ng reklamo dahil tanggap naman raw nila ang pagkawala ng kanilang ama. Pero pakiusap nila na sana hindi na raw ito mangyari pa sa ibang pasyente.
Magpasaylo ay na lang ni sir kay kanang dili man sad ni perpekto nga tao, sir, na ang amo lang ta nga iseminar na lang pud na nila ang ilang mga tao sa RTA, sir.
Clyde Macascas, Nagbabalita, Pilipinas.